Hi everyone! Samahan niyo naman ako ngayon at papagandahin naman natin ang bahay namin dahil gusto raw ni Mama ng aesthetic na bahay. Hala! Napabayaan na kasi talaga yung bahay namin kaya naman kailangan na talaga ng house makeover. Napag-isipan na nga nila Daday Bay na pagandahin na yung kusina namin para nga kapag nakikita sa vlog eh medyo maayos-ayos naman. Ang tagal na rin kasi ng bahay namin na to kaya naman talagang napabayaan na rin. Yung kusina nga lang sana namin yung aayusin pero napag-isipan na nila Mama na buong bahay na para nga mas maganda. Nakakahiya rin sa mga nanonood be dahil tuwing napapanood nyo ako ay sobrang kalat ng bahay ni Eryan. Grabe. Hala! Pero bago nga kami mag-ayos ng bahay ay ninayos ko na muna yung kilay ko. Huy! Pagkatapos nga magpalitada ni Daday, ay yung mukha ko naman yung pinalitadahan ko. Chiris! Si Daday nga lang pala yung nagpipintura sa bahay namin para nga makatipid kami at dati rin naman siyang pintor kaya magaling siya dito. Ayan, kita nyo naman na sobrang kalat talaga be dahil nga wala naman kaming mapapaglagyan ng mga ibang gamit namin. Bukod sa sobrang dami nga namin gamit, ay ang dami rin sinampay ni Mama lagi sa bahay namin. Ewan ko ba kung bakit. Pinalitan nga lang pala ng puti yung tiles namin para nga mas malinis tignan at basag-basag na nga rin pala yung dati naming tiles kaya kailangan na rin talagang palitan. Nilagyan na nga rin ng tiles yung ilalim at kalooban ng lababo namin para nga talagang magandang tignan. Ganun dapat ba pati yung kalooban maganda, hindi yung puro panlabas lang. Chiris! Hala, si Ate Girl tinamaan sa sarili niyang hugot. Ayan, di ba sobrang ganda talaga ng mga nakaputi. Ay, este nung puti naming tiles. Ayan, si Ate Girl pa-post-post lang dito na para bang siya yung nagpaganda ng kusina. Unti-unti na nga gumaganda yung kusina namin dahil nga napinturahan na at nalagyan na rin ng tiles. Tapos nagbubutas nga lang pala si Daday dyan dahil nga paglalagyan namin niya ng filter ng tubig. Inilagay na nga rin pala nila Mama yung mga gamit dito pero hindi ko na nga na-videohan. Tapos syempre dahil bida-bida sa area nang sabi ko nga ako na maglalagay ng gloss dito. Hala, akala mo talaga marunong siya. Pero syempre para naman masabi kong may naitulong ako dito sa kusina namin.
Uy, dumidikit siya.
Sige, hayaan mo lang. Ayan, o, sawsaw.
Imbis na makatulong ako dito, ba parang dagdag pa ako sa sakit ng ulo ni Daddy.
May before ba kayo na? Wala?
Meron ako, meron.
Pagkatapos nga sa kusina, yung kisame naman nga yung pininturahan ni Daday ng puti. Mga ilang taon na nga rin palang kulay green yung bahay namin, pero ngayon nga ay napag-usapan na namin kulay puti naman. Habang sila Daday nga ay nasa baba't nag-aayos ng bahay, eh kami naman na nagkukulitan lang dito sa taas ng bahay namin.
Ba't ka naglilinis? Ha?
Ate, tapos ipopost mo yan.
Ba't ka naglilinis? Magkano ibabayad sa'yo ni Mama?
100.
Ilan?
100.
Ako na maglilinis. Sipag!
Hindi kayo dumaan sa MIS.
So ngayon guys, kami ay naglilinis. Ay, ikaw lang ba? Ikaw lang ba?
Dumating na nga rin pala yung mga order ni Mama na pang-aesthetic na gamit sa kusina. Kada araw nga talaga ay may mga dumadating na gamit dito dahil nga order ng order si Mama. Ang dami nga rin palang nagre-request ng house tour sa inyo, pero pagkatapos na nga lang ng paggawa ng bahay, tsaka ako mag-house tour. Sobrang kalat pa kasi ngayon dahil nga hindi pa namin masyadong inaayos yung mga gamit at marami pa ngang gagawin. Ayan, binuksan ko lang naman tong gate namin pero parang magre-relapse pa yata ako sa kanta na to. Hala! Pinipinturahan na nga rin pala ni Daday ng puti itong pader na to dahil nga paglalagyan daw to ng TV namin. Dati kasi sa gilid lang talaga nakalagay yung TV namin, pero ngayon nga napag-isipan namin dito na lang sa may gitna.
Ay, ay, ano pa?
Diyan eh, madudumihan dyan eh.
Hindi nga ako mahawak.
Kung makikita nyo nga, sobrang liit lang talaga na tong bahay namin pero sobrang daming nakatira. Kaya naman talagang pinapangarap ko magkaroon ng malaking bahay para nga hindi na kami nagsisiksikan. Yung mga gamit pa nga lang kasi namin na talagang punong-puno na. Ngayon nyo ako subukan sa luto-luto na yan, be, ang ganda na ng kusina namin at paglulutuan natin. Kapag nga natapos na tong ginagawa sa bahay, ay susubukan ko na nga ulit bumalik sa pagluluto.
Yan! Parang hindi ikaw yan, no? Parang ibang self mo yan.
Ako, may pa. Hindi ka nagluluto.
Ako yan, yung dati mo yan eh. Hindi ako yan eh.
Team puti at kahoy nga pala kami ngayon, kaya naman ayan pinipinturahan na rin ni Daday ng kulay kahoy itong patungan. Dati siyang pintor be, kaya naman magaling siya sa ganyang kulay-kulay. Yung kakalabasan nga pala na itong patungan ay yung parang itsura ng trunk ng puno. Nagagalingan nga talaga ako kapag nagaganto si Daday dahil nga nagmumukha talaga siyang parang puno. Yung bahay naman nga ng santo namin ay ayan, kulay kahoy din. Malaking tulong nga rin pala na pintor si Daday dati dahil nga hindi na kami magbabayad pa sa pagpipintura sa bahay. Pero ngayon nga minsan na lang talaga siya magpintura kapag kailangan-kailangan na talaga. Habang si Daday nga ay pagod na sa pagpipintura, si Ate Girl ayan, pa-cute lang sa gedli. Hala! Ginilid na nga muna yung mga kalat tapos ay nilagay na yung TV dito sa patungan na pininturahan ni Daday kanina. Ilang araw nga rin pala inabot yung pag-aayos sa bahay dahil nga paunti-unti lang talaga yung paggawa. Tapos ayan, habang nag-ayos nga si Daday ay nag-order na kami ng Greenwich para nga matuwa-tuwa naman siya sa amin. Tinulungan na nga rin pala siya ni Kuya Wawi sa pagpipintura para nga mas mapabilis na yung paggawa. At makikita nyo naman na sobrang kalat talaga kapag magpapaayos ng bahay. Hanggang ngayon nga hindi pa rin talaga tapos ayusin yung bahay namin pero malapit na malapit na nga at mapapakita ko na rin sa inyo.
Uy!
Daddy!
Wala. Wala.
Kasi ba, masok sa loob.
Tinanggal na nga rin pala yung sliding door na Eryan, be. Tignan na nga lang natin kung ano ipapalit natin dito. Di na nga kami papasukin ng daga, be, dahil nga papalitan na. Update ko na nga lang pala kayo sa mga next vlog ko kung anong kakalabasan ng bahay na.
Yun lang, pa-like, follow, and share nga pala ng page ko. Thanks for watching!